Ay, ano ba rin? May brace battery sa gitna.
May ilaw ba?
Apo, meron po yan, sir. Ay, naka-X din yan.
Wala, may ilaw.
Tapos meron din ang gano'n. Hindi siya angat na ganun, boss.
Ay, hindi, sir.
Hindi na siya angat.
Sir.
Ilang kilo din ito? May nabibili ba akong ganito?
Meron, sir. 290 po.
Yung bang ganito, meron ba akong tinda dyan?
Meron po, 550.
Yung ganyan, patingin niya.
Ay, ganyan-ganyan lang sir.
Ay, magagasgasan, ano ba aralabo mo?
Goma, sir.
Eh, ba't parang...
Ay, medyo matigas yung goma niya.
Bigyan mo naman ako discount, bibili ako.
Ayun na po talaga yung price niya, sir. Hindi na po tayo pwede magbigay ng discount.
Ha? Ere, walang discount.
Wala talaga yan, sir. Hindi na po tayo.
Tapos yun. Pakita ko na muna ng maganda mo.
Check natin, sir.
Pwede ka muna, pag-video muna. Mabili ako ng acoustic, mahal pa sa electric guitar. May electric guitar ako eh, ano, Samick.
Samick.
Binili ko sa Kuwait. Hindi lang dito ako sa ano. Ano bang kahoy ito?
Mahogany, sir. Box 720.
Hindi, are.
Rosewood po yan.
Eto, mahogany. Hindi ba ito pumuputok?
Hindi, sir.
Ito ba yung solid top na sinasabi?
Opo, solid po yan.
Lahat ng solid.
Yung top lang, sir.
Eh, ito ano to?
Laminated po yan, sir.
Ito, laminated din.
Laminated din, sir.
May binarena ako rin eh. May bakal pala sa gitna na rin.
Ah, ito po, may bakal po yan, sir. Yung...
Nako, binarena ko isa kong anong gitara din eh. Magkabila. Sige boss, pakiayos mo ng sample lang ako dyan. Saka isang ano, wala pa nang may hawakan din sa leeg. Yung may ganun.
Saan, sir? Ay, wala po. Wala tayo, sir.
Benta mo nga isang ganun. Promote mo na sa online, boss.
Wala, sir, sa online.
Dala ko na ng ganun.
Meron din, meron sa online, sir. Kaya lang, baka manipis po.
Electric acoustic. Binili ko sa Taiwan na ganito eh, napakagaling. Napakamahal naman.
Ukulele, sir.
Ukulele. Ang ganda, mahaba. Yung sa Taichung ko pa binili, yung kumakain Taichung. Ano ba inano mo na yan?
Ah, didiretso ko lang, sir, yung ano, yung panto, yung mango, sir.
Ay, may bakal pa ang diretso.
Yan, sir, may bakal, sir.
Eh, paano nababaluktot yung boss?
Ano, sir?
Yung ganito.
Babaluktot po talaga yan, sir. Katagalan po.
Kahit may bakal.
Opo. Yung bakal po na yan, ayun po yung magpapadiretso sa ano, sa mango, sir. Pagka bumaluktot na po.
Ano po, nagagawa pa rin ng paraan.
Yes po. Basta may bakal po sa gitna po. Ito, makikita niyo naman po pag may mga plus rod po siya dito. May ayos pa rin po yung ano niya.
Yan ano. Yan ang ganda. Sige.
Yung may ayos pa rin po yung ano niya, yung may tutuwid niya pa.
Eh, ba't kaya ganito kulay na ito? Walang hindi ginang pintura. Malambot ba yan?
Maple yan, sir.
Ano ba yun?
Yung kahoy niya, ito maple.
Ano yan, matibay din.
Yes po, okay din po yun sir. Pang ano, pang brace lang po talaga siya.
Ito ano muna nga boss sa ano? Sa ampli, may ampli ko. Ganda talaga. Kaya lang talaga hindi siya lalambot, ano?
Matagal na po talaga matigas yung ano, mga...
Hindi mo. Hirap na agad ako. Wala, wala. Nakalimutan. Kabisado mo ba yan? Banata mo nga, boss.
Hindi ko masyadong kabisado yun sir. Tignan natin. Hindi ko masyadong kabisado yun.
Okay, boss.
Wala sir, ikaw lang po talaga kasama niya sir, yung itong wire lang po. Hindi ko masyadong kabisado yun sir eh.
Kabisado mo. Kabisado mo. Ang nagturo sa akin yan ay ano, Egyptian. Yan. Hindi niya naturo sa akin yan.
Nalimutan ko na sir eh.
May mga tutorial naman eh.
Nakalimutan ko na sir eh. Medyo matagal ko na hindi nakikitara eh.
Ano?
Yan, okay naman na po yan sir sa ano, sa pagka sa speaker na po.
Parang bumigat. Wala na ako sa tugtog eh. Tigas talaga eh, ano.
Yan po talaga sir yung mga ano, yung mga acoustic, matitigas po talaga sir.
Pero maganda po yung tunog.
Ano?
Pero maganda po yun.
Ano?
Maganda po yung tunog, sir. Matigas lang po talaga yung ano yung master.
Kaya nga eh. Pero nakababa na siya eh, no?
Yes po, nakababa na po yan. Sa string na lang po kayo babawi, sir. Bili lang kayo ng ano, mga Elixir, gano'n na brand. Elixir na brand, sir.
Ano makabili nun? Maganda klase yun.
Online. Opo, magandang klase yan, sir. Online po eh.
Elixir. Pakitulad mo nga, boss.
Ah, Elixir.
Sana wala bang shop na mabibili nun?
Wala. Online. Padadala.
Ah, ito naman ah. Oh.
Ano pa ano pa ng ilog? Lakewood. Baka Lakewood, sir.
Ano ba yung patras kuya mo?
Alin?
Gitara ni kuya mo yung binili ko sa Taiwan.
Meron ba nun?
Hmm? Nung unang punta natin sa Taiwan, bumili. Gitara kay Sir, birthday niya.
Ewan.
Pabili ng gitara.
Palagay na lang ako ng pangalan sa ano.
Tapos iba naman bumibili ng baril sa akin, airgun sa akin.
Airgun.
Nahilig din sa baril. Saan ba pa? Ay, nakita ko na pala yung pagtangos.
Alin, sir?
Himno.
Ah, opo.
Bala ko kasi ako na gumawa ng gitara. Kaya babaril na, papangit nga lang eh.
Baka sir, ano, baka mahirapan kayo DIY, sir.
Lumala eh, no? Kaya nga eh.
Sandok niyo po, patawag na lang yung resibo, sir, ano, meron tayong 1 year service warranty po. Yung wire po, andito na po sa loob, sir.
Basta, kami na.
Ay, sige sir, salamat po.
Tara.
Thank you po.
Ah, dito na lahat. Asa ba yung wire, tsaka may, wala bang ang pikto.
Ay po, resibo, sir. Ay, ito sir, bigyan ko na po kayo ng pick.
Maganda klase.
Ito available po.
Maganda tunog.
Yung ito po, yung mga ganitong 71, sir.
Ano bang number yung pang...
Strum. Ah, ito sir, 71.
Hindi, pang adlib.
Ito po. 46. Pero ito, pwede rin po ito sir, yung 71.
Malambot masyado. Dito na lang.
Ayan na lang po. Thank you po.
Thank you, boss.
Wala na yun. Pwede man to.